Na ang oras para makilala natin ang tunay na kampyon. Sino sa limang ito ang kayang tumalo sa Philippine Eagle? Ito ba ang Steller Sea Eagle, Sea Eagle na pinakamalaki sa kanilang lahat, o ang Harpy Eagle na pinakamalakas? How about White-tailed Eagle na may pinakamahabang pakpak? Paano naman ang Wedge-tailed Eagle na kayang kumain ng kangaroo? At papahuli ba ang Golden Eagle na pinakamatapang? Sa totoo lang, tatlo lang sa kanila ang kayang lumaban sa Philippine Eagle. Una ang Steller Sea Eagle na pinakamalaki. Ngunit mas matapang na hunter ang mga Philippine Eagle, mas malaki ang kuko at paa ng Harpy Eagle, ngunit mas mabigat at mas matangkad ang Philippine Eagle. Mas maangas naman ang mga Golden Eagle, ngunit sa lakas at bigat ng Philippine Eagle, siguradong wala itong binatbat sa kanila.
I don't want peace. I want problems always.
<laughs> God have mercy upon us.